Magpalang umaga guys sa inyo lahat. Ayan guys, nandito naman tayo kang Diwata dito sa Pasay. Nandito naman tayo sa Diwata Pares Overload. Ayan guys, nakagulo dito sa may ano, sa may kalsada kasi nandito nakaabang na naman dito yung mga ano, uh, parang nagta-traffic. Ayan. Uh, kaya kinakausap ni Diwata yung lalaki na nagta-traffic. Ayan. Kasi sa kanya lang guys ang ano, ang binabantayan, bakit yung iba hindi binabantayan? Kasi unfair na naman sa kanya guys, kaya binibidyohan niya yung lalaki na nagbabantay sa kanya uh, git. Kasi ibig sabihin pag nag, nag, nagbabantay, hindi makapasok yung customer at natatakot. Ayan guys, maraming sobrang tao sa kalsada kasi nandito si Diwata sa labas. Kasi inaano ni Diwata yung lugar niya. Kasi hindi mapakali si Diwata sa ginagawa ng mga ano uh, uh, may galit sa kanya. Ayan, nagtatakbuhan ng mga tao kasi gusto magpa-picture, maraming mga vlogger. Ayan. Ayan, shout out sa lahat ng mga vlogger dyan guys. Ayan. Lahat na sumusupport kan Diwata Pares Overload. Ayan. Uh, support tayo sa ating ano, kababayan natin. Ayan. Gabi na at marami pa rin tao dito. Uh, sinusundan natin si Diwata para makakuha ng ano, ayan. Makakuha tayo ng kung ano man ang ginagawa niya. Ayan, marami tayo picture. Uh, sinusundan natin siya para maganda ang ating video. Sobrang marami tao dito guys sa kalsada. Kasi siyempre ngayon lang si Diwata nagkaganito eh. Uh, maraming ano, mga tao, maraming mga vlogger, kung ano man ang ginagawa.
Yung inaano ko lang, kasi pagdating talaga sa lugar ko, hanggang magdamag na binabantayan.
Ayan.
Ngayon, umiikot ako, may video ako rito. Umiikot ako, may video ako rito. Ang dami nakaparking sa mga kainan din dito. Ang inaano ko, di ko sila kinu-question sa clearing nila, no, sa mga ganyang tuwid.
Marami ang ano, maraming picture, maraming mga
Pero bakit yung sa pisto ko lang lagi? Yan lang, yun lang naman tanong ko eh. Di ko sila kinu-question, traffic sila eh. Di ba yan lang naman yung kinu-question ko? Bakit yung tapat ko lang lagi?
Tama sir, tama.
Ayan, yung traffic na tinatanong ko galit pa, di ba? Kaya nasa Sandali lang, huwag niyo ako hawakan. Wait lang ha, huwag niyo ako hawakan. Sandali lang, sandali lang. Daming tao.
Ayan guys, si Diwata ay tumawid sa kabilang kalsada. Uh, may tinitingnan siya doon sa kabilang kalsada. Uh, ayan, nakatutok lang ating video sa kanya at maraming dumadaan ng sasakyan. Hindi ko alam kung anong ginagawa niya doon, bakit tumawid siya.
Teka lang ho, inaayos ko lang ho. Hindi man ako papayag na yung sa atin lang mismo dito yung pag-iinitan. Gusto ko lahat, wala akong question doon eh. Pero dapat, dapat kung lugar na to bawal, wala nang paparking sa lahat ng lugar nito. Eh, ako lang ang pinag-initan dito, yung harapan ko lang lagi.
Kaya nga, yung iba dyan, naka ano lang.
Wala nang bago. Ang daming pera dito, hindi ako papayag na ganun tayo na nagpapasay din ako. Talaga.
Trabaho nga na maayos.
Lalaban natin yan.
Lagi na lang ako ang binabantayan nila, lagi na lang customer pang elevator, lagi na lang customer pang ipakita. Paano iba naman kailan dyan? Ano pinag-iba? Gusto maging patas lang tayo. Walang question sa clearing nyo, sa paniniket nyo, pero bakit dito lang sa akin pinag-question ko? Dapat lahat. Diba, idol nyo?
Tama. Tama.
Bantayan nyo kung babantayan nyo, dapat lahat. Hindi ako papayag na ganun ninyo. Sige na, mamaya, huwag niyo ako harangan ate, huwag niyo harangan.
Ayan guys, hanggang dito lang ang ating video. At uh, palagi natin subaybayan natin si ating idol na si Diwata Pares Overload. Uh, support tayo. At yan, salamat hanggang dito lang aking video. Bye bye. God bless you all.